So ito po yung production ko ng um, rootstock dito sa area namin sa Kapatagan. So dito ako kumukuha ng mga uh, marketed apples na ginagawa ko pong rootstock. And then ang kagandahan kasi nito is itong mga seed grown apple na to are fruiting na rin po. So napaka-mature.
So ito po yung ating production ng uh, apple rootstock. So medyo madami ba pong mga uh, grasses ngayon, hindi pa natin nalinisan, pero yung um, mga root sucker na tumutubo dito is marami na rin po. So ayan, nag-start na rin po akong mag-harvest ng mga apple rootstock na gagawin po natin uh, pang-graft or dudugtungan po natin yan uh, ng mga varieties na talagang namumunga na po dito sa Kapatagan. So yan po, nilalagari ko po yung mga apple rootstock na na-produce po dito sa ating rootstock production ng um, apple. So ito po ay mga seed grown, and then ang kagandahan po kasi nito is uh, mga fruiting na rin po itong mga seed grown na to. So kapag ginamit natin pang rootstock is mature na rin po itong mga uh, apples na to. So ayan, malalaki na rin po itong um, rootstock ng apple. Ayan. So mga nasa around uh, more than ten feet yata yung taas niyan. Ayan. So talagang puno na po talaga yung ating na-harvest dito na mga rootstock sa ating uh, mga apples. Patuloy pa rin po tayo sa pagka-cut ng ating mga apple rootstock. So ayan po, kung mapapansin nyo, yung isang puno is nag-produce po siya ng napakaraming mga root sucker. So ang ginagawa ko po dyan is minamarkot, and then kapag ka nag-root na po, so ayan, hina-harvest,
Eh, ano gid nimo diri sa punuan pod? No, Marco?
Tulo ka layer, isa ka sanga tulo.
and then ginagawa po nating rootstock, itinatanim, and then ginagraft. So yan po siya. Ayan, kakat pa rin po tayo ng mga uh, apple rootstock. So kapag ka uh, nagtanim po tayo ng apple, so pwede po natin gawin ito.
Ah, isa sa ubos, duha sa babaw. Ay, dapat yung video.
And then kapag ka meron na, to, na rin po tayong mga available na mga varieties na mga exact type, so pwede po natin i-graft uh, dito sa ating mga uh, locally uh, produced na mga apple rootstock. So ayan po yung ating mga uh, apples. So malalaki na po talaga yung mga mismong puno ng ating um, rootstock. Ito naman po mga ka-apple, so ito po yung aking uh, markot na hinati ko po yung isang puno or isang sucker ng apple na into three air layered na mga rootstock.
At ito na nga po yung ating mga apples na rootstock na na-harvest po natin or na-cut sa ating rootstock production. So ayan, hahakutin na po natin and then itatanim po sa mga uh, seedling bags.
So ito na po yung ating na-harvest na mga apples galing po sa ating rootstock, uh, rootstock production ng ating mga apples dito sa Kapatagan. So ito po yung sample ng ating mga rootstock. Ayan. So meron na pong ayan. Ito po, meron ng malalaki, hindi itong mga roots niya. Meron na pong ganito kalaki. Actually, meron itong mga height ito is mga nasa ten to fifteen feet. Pinutol, pinutol ko lang. Kasi ito, i-graft pa natin mga, mga varieties na um, available dito sa orchard. And <clears throat> um, ang mga apples na to are grown from seeds. So, then trench layer ko na lang para mas dumami. And then, yung iba is minarkot. Ayan, ito po yung ating markot. So, meron na po talaga siyang roots. So, ang kagandahan kasi nito, sabi ko nga, uh, fruiting na rin po itong mga seed grow na to. So, napaka-mature na po nitong mga uh, apple rootstock. So, madami na tayong na-harvest. Eh, ito. So, ika-graft na lang po natin yung mga available varieties. Ayan, visible na po talaga yung mga roots. Ayan. At ang kagandahan nito is malalaki na po yung ayan, diameter ng ating apples. Ayan. So, yun lang. And thank you.